Gising kayo! Gising kayo! Gising!
Paul, ano ba yan? Paul, ano ba nangyayari sa'yo? Bakit ka sigaw na sigaw dyan? Mga tao! Maraming tao! Tol, napakatalas ng utak nun! Kahit anong formula ng gamot, kayang-kaya kopyahin. Eh ikaw, pilit ka ng pilit mag-Travolta. Ang layo naman ng mukha mo. Alam mo, anak, kung ano lang hawig mo kay Travolta. Kilay! <laughs>
Uy, Paul! Sandali, sandali, sandali. Relax, relax, pare. Peace, peace tayo, peace, peace tayo.
Uy.
Pulang, pulang.
Oh, upo ka, upo.
Pulang. Peace.
Upo ka.
Relax, relax. Wala, wala sila. <clears throat> Gusto ko lang mag-apologize sa'yo dun sa nangyari last week. Mainit lang ang ulo ko, kaya nangyari yun eh. Gusto sana kitang makausap eh. Kung gusto mo, sampalin mo ko. Para mauwi na tayo.
Ha?
Sampalin mo ko dito. Ano eh?
Sampalin?
Oo. Sige, sige. Sampalin mo na ako. Dito, dito.
Dito?
Aray, wag! Wag, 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 wag! Ah, relax! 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 Relax lang kayo dyan. Saka kung gusto mo, para sincere, alam mo naman sincere ako, di ba? Pati sila, sampalin mo na rin.
Ha?
Oh, pasasambal kayo! Sige, pila na! Okay lang. Cool, pare.
Okay lang?
Sampalin mo na. O, ikaw!
Tama! Di ba ikaw yung hinagis ko sa mesa? Ito yun, di ba?
Oh, ano? Ha?
Up, up, up! Relax! Up! Relax lang. Saka, Paul, dahil sa magkakaibigan na tayo ngayon, kung gusto mo, umorder ka ng kahit na ano.
Kahit ano?
Umorder ka!
Sasapakin ko yan!
Lilibet, pahingan dalawang monay tsaka lagyan mo ng minudo sa loob, ha?
Sasapakin ko!
Saka dalawang soft drinks na rin. Upo ka muna dito, Paul. Upo muna. Ay, balita ko na magaling ka raw kumopya ng gamot.
Ay, totoo yan. Magaling ako dyan. Basta kahit na anong gamot. Ang ginagawa ko dyan, bine-breakdown ko. Tapos, ina-analyze kong mabuti. Tapos, presto, kopyang-kopya ko na.
Eto, kaya mong kopyahin?
Ano ba ito? Teka, bato ito ah!
Oo nga. Eh, kasi yung supply ni Junior Elvis, nadispalko ko eh. Eh, kahit napalitan na lang natin. Please naman oh, tulungan mo ako.
Ang kapal din ng mukha mo, Brando. Tutulungan kita, pero ilang tao rin ang ipapahamak mo. Mag-isa ka sa kahayupan mo.
Nakalimutan ko tuloy ito. Lilibet, ang sarap talaga ng mo.
Gagay, pwede ba akong magtanong?
Pwede.
Hindi na ba talaga matatanggal yung uling mo sa mukha?
Ayaw mo pala itsura ko.
Ha?
Sorry ah. Ganito talaga ako.
Hindi, hindi. Kaya ko lang naman naitanong dahil ibang-iba ka na sa Gagay na kalaro-laro ko noon. Naalala mo pa ba nung naglalaro pa lang tayo ng bahay-bahayan nung mga bata pa tayo?
<laughs> Oo. Ikaw nun yung tatay, tsaka ako yung nanay, tapos yung tatlong mokong, yun yung mga anak natin, di ba?
Eh di, hindi mo pa rin nakakalimutan yung hinalikan kita.
Siyempre, hindi.
Pwede bang maulit?
Naku to, bata pa tayo nun eh. Naglalaro lang tayo, uhugin ka pa nga nun eh.
Isa lang.
Isa lang talaga ah.
Promise.
O sige.
Gagay, I love you.
Raul, I love you too.
Aha! Tukan, ha? Ah, ano?
Papa, anong ginagawa mo dito?
Anong ginagawa ko dito? Kayo, anong ginagawa niyo dito? Hindi ba sinabi ko na sa iyo, huwag kang makikipagtagpo diyan sa babaeng yan?
Papa, nagmamahalan na kami ni Gagay.
Nagmamahalan? Nako! At sigurado bang ikaw ang mahal ng babaeng yan o ang pera mo?
Papa, tignan mong ginawa mo.
Yain na! Wala akong pakialam! Umalis ka na! Oy, pumunta ka na doon sa bahay at ikaw huwag ka nang babalik!
Gagay,
Gising pa kayo?
may bumabagabag yata sa'yo, no? Mukhang alam ko kung sino ang gumugulo sa isip mo.
Ma, mahal ko na siya. Mahal na mahal.
Alam ko. Naintindihan ko. Katulad na rin ng pagmamahal ko sa kanyang ama. Pero anak, iba. Iba ang daigdig nila.
Di na rin sila nalalayo sa mga tala sa kalawakan. Maaari mong tingnan. Subalit hindi mo maaabot. Hindi mo maaangkin. Anak, matulog na tayo. Isara na natin ang bintana. Mas gugustuhin ko pang makitang bulag ka kaysa makita kang nagdurusa sa hangarin mong mapabilang sa kanila. Masakit, anak.
Ang mabigo, ma?
Hindi.
Ang ano?
Ang maipit sa bintana. Naipit ako eh! Naipit ako eh! Ano ba naman?
Ay, sorry. Ay, sorry na nga eh.
Ipan mo! Ipan mo!
Ay.
Pinakamalaki talaga yung problema ko eh.
Bakit? Anong problema mo?
Eh, Mami, sobrang laki nga ng problema ko. Hindi ko nga masabi, Mami eh.
Ano nga ang problema mo?
Mami, malaki talaga eh.
Ano nga ang problema mo eh?
Mami, si Gagay po.
Ha? Gagay?
Opo. Inagaw niya sa akin si Raul.
Problema ba yon?
Hindi lang problema. Solusyon din ang mga problema nyo. Dahil pagka naging biyanan ko si Don Leon, madali na lang natin siyang makurap para gamitin lahat ng pera niya sa mga iligal na gagawin natin.
Tumpak! Kaya panoorin mo na lamang ang aming operasyon. Target. Gagay.
Eh, Mami, alam mo namang meron kaming binubuong generator eh. Eh, wala na kaming pambili ng ibang pyesa eh. Eh, magkano ba pera mo dyan?
Secret!
Alam naman naming may natatago kayong savings eh.
Oo, alam namin iba pa yung 50 pesos sa tokador, 80 pesos sa ibabaw ng kisame, tsaka yung 30 pesos na abon sa likod ng bahay, tsaka yung 20 pesos nakatago sa branyo.
Bakit alam niyo yon?
Sige na naman, Pijong, oh. Parang hindi ka naman nangungutang at nagsasanla sa akin.
Eh, Aling Huling, mahirap po yan eh. Eh, baka ho sumabit kami dyan. Mga demanda pa kami.
Ang hirap sa'yo eh, ang kulit-kulit mo eh. Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo, yung bahay ni Timang nakasanla sa akin at rematado ko na. Wala kang sabit doon. Oh. Eto ang pera, oh. Sige na.
Ano ba pare? Susundin mo ba yung kagustuhan ng nanay ko o hihintayin mo pang samain ka?
Eh, kung ganyan ho ba ng ganyan, aling huling eh. Eh di magkakaintindihan ho tayo.
Gising kayo! Gising kayo! Gising!
Paul, ano ba yan? Paul, ano ba nangyayari sa'yo? Bakit ka sigaw na sigaw dyan? Mga tao! Mga tao! Paul, ano ba ito? Ano ba? Mami! Ano ginagawa niyo dyan? Ano yung tao? Nasaan ang dingding namin? Ay, teka, nakita mo ba dingding namin? Ano ba ginagawa niyo? Ay, bakit kayo pumunta dyan? Ay, naku, Paul! Yan! Ay, nagawa niyo isang la itong bahay natin, ha? Hindi niyo ba naisip na ito na lamang ang kaisa-isa nating ari-arian? Bakit niyo nagawa? Sino may gawa nito? Ikaw?
Eh, pumayag naman kayo eh.
Kayo? Walang hiya kayo! Itong bagay sa inyo! Sinusumpa ko! Hindi na tayo maghihirap! Hindi na tayo magugutom!
Inay!
Mami! Mami!
Mami! Tama na! Tama na!
Pigilan niyo ako!
Kano lahat?
Lahat?
Pati ito, ha?
2,557.
Oh, okay.
O, sige.
Ah! Ano ba yan? Ako!
Ayan ang chimney.
Oh,
O, tinan mo. Excess steam release. Diyan, nandiyan, dyan. Ang, sandali, sandali. Makinig ka, ma. Ayan. Dito. Dito, ha? Unahin natin dito.
Ano ba yan?
Coal feeder. Ayan.
Coal feeder.
Oho.
Ano ginagawa niyan?
Diyan manggagaling yung mga uling. Tapos, iikot-ikot yan. Tapos, sisindihan. Kailangan masindihan kasi yan eh. Oh. Tapos, iikot yan.
Ano yan?
Ito, oven.
Ah, oven. Eh, ano ito?
Yan ang tinatawag na pintuan ng oven.
May pinto pa! Teka. Ah! Uy! Meron pang ihaw-ihaw, daing! Ay.
Paano nangyari yun?
Ano? Ano ba? Buwisit ka!
Oh, anak! Mukhang busy ka dyan, ah. Okay ba yan?
Okay na.
Pinag-igi mo yan.
Ayos na. O ito, pwede na to.
Niloloko mo ako?
Ako nga'y nagtataka kung bakit ngayon laang may nakaimbento niyan.
Eh, bala eh. Ipapaalala ko lamang sana sa inyo na ngayon ang usapan natin na iintrega ninyo sa amin ang inyong puhunan. Kasi, sososyo tayo sa huweteng at saklaan dito sa probinsya.
Alam mo bala eh, napag-isip-isip ko, ay lalo ata naghihirap eh ang ating mga kanayon dahil ba naman sa brownout ng brownout. Nasaan ba iyon? Ay are, ang iniisip ko ay tumulong muna sa kanila. At nang yung hinihingi ninyo, puhunan, balae. Nasaan ba? Ay, are pala. Ay, yung hindi ko muna ibibigay at kakausapin ko muna si Timang. At pagkatapos ibalae. Ano ba, are? Nasaan ba iyon? Ay, balae. Pag nagkaigi kami ni Timang, ay di, sorry muna kayo at sa kanya muna. At nang... Balae. Anla, nilamon sila ng dilim.
Sinabi ng relax lang kayo dyan eh. Walang mangyayari sa kangangawaan niyo dyan. Hindi ba sinabi ng matandang lokong yun na kailangan pa niya kausapin si Timang? Eh wala namang mangyayari sa usapang yun eh.
Kaya?
Kahit napaputol niyo pa ang leeg ko. Tinan niyo ako. Relax na relax. Cool na cool. Ako nga ang dapat ninenervyos dahil bukas na ang deadline na binigay sa akin ni Elvis.
Oh!
Brando!
Kuya! Kuya Brando!
Brando, anak! Sino kaya ang mga walang hiyang yon? Brando?
Kuya!
Brando!
Sandali, sandali, sandali. Sandali. May sulat.
Ha? Akin na yan.
Hindi! Akin to! Ako tinamaan ito. Akin to!
Hindi, para sa akin yan eh.
Sit, sit, sit!
My dearest Brando, bukas na ang deadline mo. Alas 3 ng hapon sa harap ng cabaret. Love, Junior Elvis. Huwag mo muna lulukutin! Hindi pa ako tapos! Bukas, wear something formal. Baka tuloy lamay mo na kasi to.
Ay! Ay, Brando!
Mami!
Mami!
Kuya! Kuya! Mga tol, ito na ang pinakahihintay nating sandali. Ang mapaandar natin itong pinaghirapan natin. Okay? Ready? Uno, dos, tres. Walang kokontra. Uno, dos, tres. Ano ba naman? Umandar ka! Hindi na kami kumain dahil sa'yo, ha?
Anak! Baka naman may nasira sa koneksyon.
Pero mami, nakakabit naman lahat ng koneksyon.
Mga wala nang uling.
Ayan, kasi katetesting nyo naubos tuloy ang uling. Diyan, bumili ka muna ng uling.
Mami, tayo lang ang nagbebenta ng uling dito sa buong bayan.
Ha? Naku, paano ngayon yan? Bukas na ang press conference.